Hindi ko po masabi kung up to what extent yung na-restore, no, na budget. Pero ako naman po, I'm pushing for it. Being one of the member po ng BICAM, ay isinulong ko rin po na sana po ay maibalik o madagdagan muli ng pondo yung ELCAC dahil naging successful naman po ito, not only to fight insurgency but development po doon mismo sa baba. Nabibigyan po ng insentibo yung mga barangay, yung mga napapabayaang barangay, yung mga hindi napapansin, doon po nagkakaroon ng insurgency kasi ang pakiramdam ng mga barangay na to, they were neglected. Walang pumapansin sa kanila, napakalayong lugar, eh napapasok po ng left, no? So, bigyan lang natin ng insentibo na para naman po, aside from incentives, ay ma-develop naman po yung barangay. Napakalaking bagay po yun. Yung iba, walang halos kalye doon, walang development doon sa barangay. Para magsumikap po sila. At at the same time, ay mabigyan po ng panibagong buhay. Yung gustong magbagong buhay. Eh pare-parehas naman tayong Pilipino. Ibig sabihin, bigyan natin ng pagkakataon na magbagong buhay. Yung sinong gustong magbagong buhay. Yung iba, pagod na po yan sa bundok. Hindi nga nila nakikita, nasusulyapan anong itsura ng syudad. Ako naman po, sa totoo lang noon pa, may stand. Hindi talaga nagbago. Ayaw ko po nagpapatayan ang Pilipino, kapwa Pilipino. Sakit sa akin. Ilang beses na ako kaming umakyat ni Pangulong Duterte dyan. Pag may namatay na sundalo, sakit yung dibdib namin. Pag merong namatay na rebelde, kawawa rin yung pamilya. Pilipino rin po yan. Sino bang Pilipinong gusto makipagpatayan sa kapwa Pilipino?